Ayan. Pupunta tayo ngayon sa uh, Platinum. Platinum Fashion. So, ito yung palabas ng ano, palabas na ng uh, street kung saan yung hotel uh, located. Ito yung landmark. Yan. Yan yung landmark. Landmark. Actually, ang liwanag niya. So, ito guys, naglalakad tayo. Papunta tayo ngayon sa Platinum uh, Fashion Mall and at the same time sa Big C uli. Kasi uh, merong pinakisuyo sa akin yung wife ko na bilihan ko uli siya ng pad thai para meron siyang makain sa Singapore. And at the same time, yung iba siguro baka ibibigay niya sa mga kaibigan niya. Um, yung lugar, napaka-safe, napakaliwanag. So I don't think so na uh, tawag na to, yung matatakot kang maglakad. Maliban na lang kung hindi ka talaga sanay. Pero actually napakaliwanag niya. Kasi kaliwat kanan yung mga bahay and at the same time, para siyang nasa subdivision. And then kaliwat kanan din yung mga hotels. So yun. So papunta na tayo sa Platinum Mall. Andito na tayo sa labas. Uh, hindi ko alam kung anong street to eh. Pero napakaliwanag. Uh, on the way tayo ngayon sa Big C Supermarket. Dito sa Central um, World. Uh, sa Bangkok mismo. So ayun. Kita niyo naman napakaliwanag ng lugar. Oh. Ayan oh. So doon ang punta natin guys sa Big C. Big C Supermarket. Para siyang Ayala ng Manila. So doon ang punta natin. Ayan. Ay, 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 ay. Ayan siya. Ay, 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 ay. So ito yung ano, Central World. Uh, para siyang Ayala. Medyo matraffic din actually. Pero napakaganda ng lugar. Um, I would say mas mano siya, mas maliwanag siya sa Ayala. Grabe yung ano, uh, mga vehicles.
Dito na tayo sa loob ng Big C. Hmm. Yung itsura ng Big C Supermarket. Hmm. So yun guys, nakapamili na tayo. And then palabas na tayo ng ano ngayon, ng Big C. Papunta na tayo dun sa footbridge. Pabalik na tayo ng hotel. So yun, uh, worth two hundred lang yun na pamili ko, pero ang dami na eh. two hundred baht. Kung sa Philippine peso yun, multiply lang siguro siya ng one point four, max ng one point five. Yun yung value ng ano, ng mga pinamili ko. Kasi y-, yun yung exchange rate eh. So yun, balik ulit ako mamaya. Grabe yung traffic dito sa may ano, City Central. So yun oh. As you can see, grabe yung traffic oh. Sa C C, sa City Central. Madugo yung traffic. Pero ang kagandahan naman sa kanila, moving. Ayan, oh, moving. Madugo ang traffic pero moving naman. Unlike sa Pilipinas, talagang yan. Background natin guys, makikita niyo yung ano, oras ay no. Kita mo. Isa nga pala sa pinakagusto kong, ah, bagay dito sa Sing, ah, sa ano, sa Thailand is that yung ano nila, seven eleven nila, ma-amaze ka. Kasi talagang pinangatawanan nila yung tinatawag na convenience store. Napakamura ng mga paninda. Check natin ha. Pasok tayo. Bale, ito yung seven eleven nila. Yan. Yan ang seven eleven nila. Check natin yung mga paninda nila ha. Ngayon guys, pagkagaling natin ng ano, ng Big C, tumawid tayo ng Platinum pero sarado na yung Platinum Fashion Mall. Ah, doon na tayo sa baba kasi hanggang alas siyete lang yon. Tapos ngayon naman nasa ano na tayo? Nasa, ah, harap ng Platinum. Isa siyang mahabang tiyanggian. Mahabang tiyanggian. Mahabang tiyanggian. Wow, grabe. Grabe yung mga pagkain. Maraming variety and at the same time, ang mura. Pero yung pansit nila one hundred lang eh.
Oh. Yung pusit nila na malaki, one hundred lang, tingnan nyo. Ang haba nito hanggang sa dulo. Ah, kung gaano kahaba yung mall, ganun din siya kahaba. Mga maninila. Dito na tayo guys sa, ano, sa kanto nung ano, nung, ah, kalsada no, kung saan malapit sa ano, sa Platinum Hotel. Ngayon ang gagawin natin, i-video natin mula dito hanggang doon sa hotel. So, sunod lang kayo, no. Ito yung lugar kung saan ako tumutuloy. Pero tingnan, no, may mga paninda pa rin. Diba? Yan. Kung napansin nyo, well lit naman yung tindahan. Saka mukhang masarap yung mga paninda. Lakarin lang natin. Roughly siguro mga ano to, mga three hundred to four hundred meters to mula doon sa pinaka kanto. Yun doon. Pinaka kanto. Hanggang dito sa kanto na to, yung hotel na dulo, yung paliko. Tapos from room, ah, Bird Hotel, ano na lang, mga less than thirty meters na lang yung lakad ko. Yun, yun pala yung mga taxi kanina, mga tuk-tuk na dumadaan. So yun. Yan, medyo palapit na tayo. Ang isa rin sa maganda dito sa ano, Thailand, bukod sa napakamura ng mga paninda dito, yung tao, napaka-friendly ng mga Thais. So wala akong masabi. Mapadaan ka man sa medyo maraming tao, yung may mga slump, hindi ka matatakot kasi ano eh, mababait sila, literal na mababait sila. Tsaka helpful kahit pa hindi nakakapagsalita ng English. Proven ko na yan. Especially nung first na punta ko dito sa Thailand, which is developing pa lang. Siguro mga eleven or ten years ago yun. Nagulat ako ngayon kasi sobrang ano, sobra yung development nila. Yung tipong pwede kong sabihin na naiwan sa development yung ano, Pilipinas. Infrastructure wise, mga bridges, yun. Naiwan talaga.
As in, grabe yung improvement nila na nagulat ako. Kasi, yun nga, hindi naman ganun dati. That was ten years back compared ngayon. Malapit na malapit na tayo. Siguro roughly mga ano na lang to, hundred meters na lang tayo. Sa inyong hotel. Ito. Yan yung indicator na kailangan kong kumaliwa. Pag na-reach natin to, kakaliwa tayo. And then, ito. Yan. Ito lang yung uh, isa sa landmark. Katabi lang tayo ng hotel na to. Hotel din siya. Maganda rin. Oh. Diba? Saka magara. Tignan nyo naman guys. Paano ka matatakot, diba? Ayan. Kung napaka babait ng tao. And at the same time, safe yung lugar, maliwanag. So, ayan. Dito na tayo. Ayun yung hotel na tinutuluyan ko. Papasok na tayo sa hotel na tinutuluyan ko. Bukas na pala yung balik ko ng Singapore. So, tinutuluyan ko ay Top High Airport Link Hotel. Believe it or not, napakamura ng ano niya. Nang binayaran namin for two days. Sa akin ah. Kwento ko sa inyo mamaya. Pasok siya. Yan. Ito ang pasok ng hotel. So, yan siya. So, fifth floor tayo. May nakasabay tayo na foreigner. Uh, tingin ko puti siya. So, uh, I'm not sure kung American pero may accent siya. May nakasabay tayo sa ano kanina sa elevator. Hindi lang ako sure kung anong uh, lahi siya. Pero puti siya. So, hindi na ako sure kung anong lahi kasi may accent. So, dito na tayo. Room five oh nine. Yan. And then, tapos lang. Ayan, pasok na tayo. Hmm. Yan na siya. Ito na yung tinutuluyan ko. So, Welcome sa hotel na tinutuluyan ko. Pasensya na medyo magulo kasi nagmadali ako kanina. Hinabol ko yung dapat habulin at bilihin. Yan. As per my wife's uh, request. Yan siya.